Ah, dito. Dito pasaway ka eh.
Ah, sige nga, ulit ka, ulit ka.
Ulitin natin para wala ah. Ulit, ulit. Kids and Feeling Kids!
Ah, ayan na.
Na to, totoo na to.
Ayan na, tignan niyo, ah.
Kids and Feeling Kids, love niyo ba to? Ayan, mga natakot na. <laughs> Walang nakita pasaway. Ay, yung magaling na lang po. Magaling. Ayun. Name po, name. Marijo. Marijo! Ate Marijo, dito! Palakpakan natin si Ate Marijo! Ayan, dito ka, Ate Marijo. Sa harap. Ayan. Okay, ano bang gawin niyo? Ano bang gusto niyo gawin ni Ate Marijo para mag-enjoy kayo? Anong gusto niyo gawin niya? Malakas! Ay, Ate Marijo, willing ka bang mag-dance? Isang dance naman dyan! Music, please! Okay, tita! Go, tita! Oh, meron tayong dancer dito. Sabayan tita! Tita, tita! Tita! Yung kayo pinakamagaling sa pagkakayo na magaling kayo! Go, tita! Isang taktak yan!
Tuwa, tuwa, tuwa.
Go! Ayan, pagkagulit halos yung araw. Ayan na, papatay ba kayo sa mga kids natin dyan?
Pirata, pirata, ito lang mata. Pirata, pirata.
Go! Ay, dance na yan, tita! Tita Marijo, paano na yung purpose? Sige, taktak mo yan! Sige pa! Tita, daw, tita! Ayan na, alalahin kayo! Okay, sandali lang, huwag muna upo. Dito muna kayo. Wala muna upo. Ay, mga kids natin magagaling mag-dance, upo muna kayo. Mamaya, i-reserve nyo yan. Na, mamaya na. Ayan, upo ulit kayo. Ah, Tita Marijo, dito po sa gitna. Dito. Dito lang. Ah, serve yung portion muna. Kaano-ano niyo po yung ating birthday boy?
Friend.
Yan po. Siya. Ala lang. Eh, yung parents, friend niyo po. Ah, paano niyo po naging friend yung parents niya?
Kapatid ni Ronald, friend ko.
Ah, parang nabubra na ako doon. <laughs> Ay, gano'n na lang dahil friend mo yung parents niya. Ah, para sa ating birthday boy, bigyan mo na lang siya ng birthday wish.
So, Baby Ron, sana lumaki kang mabait, magalang, at makadiyos. Yun lang. At makatapos siya ng pag-aaral, maging excel lang sa kanyang buhay.
And then, syempre po, bago kayo umupo, isang love ko to muna kasama si Daddy, si Tita, saka kayo, Ate Marijo. Okay, dapat yan sabay-sabay yung alay ba?
Tawan-tawa si Jomari. Tawan-tawa.
Tita Marijo, Tita and Daddy, love you ba to? Love ko to. Ayun, palakpakan naman natin silang tatlo. Ayan, Tita Marijo, may prize ka. Sunod practice na magtaktak. <laughs> Ulitin.
Tawa ng tawa si
Ayan, ito na.